Sa edad na 88 taong gulang, hirap na makapaglakad at malabo na ang paningin ni Lolo Concesia na tubong Urdaneta City, Pangasinan. Kaya sa ilang mga simpleng gawain, kailangan niya ng alalay. Para maibsan ang panlalabo nito sa paningin, isa siya sa libo-libong mga residente na nakinabang sa libreng serbisyong pangkalusugang alok ng GuiConsulta Program ng pamahalaang panlalawigan. Dito, nabigyan siya ng libreng check-up sa mata, mga bitamina at salamin.
Makisalamat ak, Konsulta ka, sapay la koma ta napigsaak pa dagiti annak ko ket isudanto ti kua, mangkua kenka. Ay, salamat, sapay la koma ta mangabak ka, ket kami nga ay-aywanam.
Bukod sa mga libreng serbisyo, nakatanggap din siya ng 200 piso na kanyang magagamit na pamasahe pauwi. Nag-uwi rin siya ng punlang paminta na handog naman ng Office of the Provincial Agriculturist mula sa pangkabuhayang programa. Maliban dito, mas pinalawig pa ang serbisyong alok ng naturang programa. Kasama na rin dito ang simpleng laboratory services tulad ng random blood sugar test at urinalysis, libreng eye check-up at eyeglasses, dental services, x-ray, veterinary services, libreng gupit, feeding program, libreng punla ng mga fruit-bearing trees.
Ito pong pagre-register natin ng PhilHealth na to through GuiConsulta, ang mangyayari po niyan, mas magkakaroon kayo ng benepisyo. Kumbaga po, pagdating niyo po na nangailangan na kayo sa ospital natin, at least may PhilHealth na po kayo, pati na rin po ang inyong mga anak. Kaya, okay lang po ba yun? Naiintindihan na rin po natin kung bakit tayo nagkaka-requirements para wala na pong fake news na dumating.
At syempre, namigay din ang First Spouses League of Pangasinan na pinamumunuan ni Maan Tuazon Guico ng mga laruan para sa mga daycare students ng Child Development Center. Ang mga ito ay magagamit ng mga bata upang maihanda sila sa pagtungtong nila sa elementarya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.